Kapag may nakikita akong mga kawawang aso, kagaya nito, hindi, hindi talaga ako matahimik. Yung tipong lagi silang iniisip ko kung kumain na ba sila o anong o or kumusta na kaya sila. Sa itsura nila or sa itsura niya, ay alam mong walang nag-aalaga sa kanila at hindi pa nila naramdaman siguro ang mahalin sila. Kaya guys, ang ginagawa ko is hinahanapan ko sila ng mag-rescue or mag-a-adopt para naman maranasan nila may mag-alaga sa kanila. Kaya pinupost ko sila sa Facebook. Kasi alam ko, ako lang makakatulong sa kanila. At ang reason din kaya hindi ko sila pwedeng i-adopt or hindi ako pwedeng kumuha pa ng isang aso na uh, alagaan kasi apat na yung aso ko tapos nangungupahan lang ako. Kaya ang ginagawa ko, habang wala pa nag-rescue sa kanila, uh, binabalik-balikan ko sila para mapakain. Kahit dun man lang is matulungan ko sila na magkalaman yung tiyan nila. Ganito nga yung ginagawa ko guys. Uh, minsan pinanghihingi ko rin sila ng tulong kasi hindi ko rin naman kaya mag-isa. At ito nga may nag-donate na ng uh, panggamot sa kanila at yung sobra binili kong pagkain. Sa awa ng Diyos, uh, may mabuting puso din na nagdo-donate sa kanila. Siguro uh, gumagamit din yung Diyos na may makatulong sa akin. May ginagamit din siyang tao para matulungan ako dahil siguro alam ng Diyos ang totoo yung hangarin ko na makatulong talaga. Ayan, ito nga guys, uh, nung uh, niready ko na yung dadalhin kong pagkain para mapainom silang gamot. At sa kasama ko, nagpapasalamat din ako kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ko mapupunta ng mga aso. Siyempre, kailangan ko din po ng kasama at ipag-drive ako. Kaya guys, kung may nakikita tayong mga gutom na aso or kawawang aso, kahit hindi man natin sila may rescue, gumawa tayo ng paraan kung paano natin sila matutulungan. Kahit bigyan man lang natin sila ng makakain, kasi malaking tulong na yun sa kanila guys, makakain sila or bigyan ng inumin. At ito nga oh guys, pinagsaing ko pa sila para madalan ko ng masarap na pagkain. Kasi ngayong araw nga to, i-rescue din yung isang aso na pinaparescue ko. Ito nga ang tuta na to na gawi dito sa harap ng bahay namin. Hindi ko pa alam kung may amo siya, pero tingnan niyo yung itsura niya guys, diba nakakaawa. Pero pinakain ko siya. So may nag-comment na dyan sa isang post ko na bakit daw ako hindi ko na lang ampunin yan kasi nandiyan naman daw sa harap ng bahay. Alam niyo bang madali lang magsalita pero mahirap gawin? At once na na-rescue sila, kailangan ko pa rin silang ipanghingi ng tulong sa mga tao. Alam niyo ba, once na naipa-rescue ko yung mga asong pinupost ko, is hindi na, hindi doon nagtatapos yung uh, obligasyon ko sa kanila kasi kailangan ko pa rin tulungan yung uh, nag-adapt. Kaya guys, kung may makita man kayong ad sa mga video ko, huwag niyo na lang pong skip para makatulong sa mga aso pag nakasahod ako. Thank you!